Nanatili siya sa tabi ko, Andrea, hindi pakakawalan ng CEO ng beauty product kahit maraming issue. Hindi basta-basta pakakawalan ng CEO at may-ari ng isang beauty product si Kapamilya actress Andrea Brillantes bilang endorser, kahit na binabatbat ito ng mga intriga at pinapatanggal sa kanya. Dahil sa pagiging solid na taga-suporta ni outgoing Vice President Leni Robredo. Nagsimula ang panawagang i-boycott ang mga produkto ng Brilliant Skin Essentials, Inc. ni Glenda Victorio nang okrayin umano ni Andrea ang mga taga-suporta at bumoto kina President-elect Bongbong Marcos at Vice President-elect Sara Duterte. Ayon kay Glenda, malaki ang utang na loob niya kay Andrea. Itinampok niya ito sa kanyang blog na umere nitong linggo, ika-12 ng Hunyo. On this episode, mas makikilala pa natin ang isang Andrea Brillantes at ang kanyang mga pinagdaanan sa buhay. She overcame everything that was meant to destroy her, saad ni Glenda sa caption ng kanyang Facebook post nitong ika-11 ng Hunyo. At naniniwala ako na hindi natin dapat kinakalimutan yung mga taong nagtiwala at nariyan noong walang-wala pa tayo. Sa daming issues na kinaharap ng Brilliant Skin, nanatili siya sa tabi ko at patuloy kaming sinuportahan, giit pa ni Glenda. Love na love daw ni Glenda si Andrea dahil bata pa lamang, strong woman na ito. Kaya sobrang love na love ko tong batang to. Halos parehas kami ng kinalakihan dahil mga grandparents din niya ang nagpalaki sa kanya. Kapag mahal at gusto mo talaga ang ginagawa mo, kahit nakakapagod, hinding-hindi mo talaga susukuan, papuri pa ni Glenda kay Andrea. Mapapanood ang blog kay Andrea sa segment na Who's in My Van, sa YouTube channel ni Glenda Victorio.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!